Today's video, guys, for today's video, mga kananay, another day, another na pud nato nga video, another upload na pud sa mga video. Ah, magpagwapa ta. Kaya nga tong bana gabi ning uli hubog kay kuno gwapa daw ang asawa tan-awon pag hubog daw siya. So karon magpagwapa ta. Kay aron bisan og dili siya hubog, gwapa gihapon tan-awon ang asawa. Kamong mga asawa, pagwapa mo perme. Kaya aron yung bana dili maghubog-hubog, no? So magpagwapa ta, mga inahan, mga kananay, no? Para dili gyud maghubog-hubog ang atong mga bana. Akong i-apply pang hinlo sa nawong. Pang kuan na ni siya. Ang pangalan ani niya Skin Water. Skin Water Bright Bright Beauty Skin Water. Panghinlo na siya. Pangalan ani niya Bright Beauty Skin Water. So, ana ron. Ako. No, di ba? O, ana ra. Mm. Mm. Mm, hubog-hubog pang bana ana. Ha? Hubog-hubog pang bana? Ana ron.